Siya lang naman yung inaantay nating bisita.
Ano? Ano po?
My God. This is so crazy. Ano itong ginawa mo, Francis?
Ma'am, sir, pasensya na po kayo. Hindi ko po kayo napansin. Sa sobrang busy ko po kanina eh.
Naku, sir. Sir, pasensya na po talaga sa nangyari, sir. Hindi ko po alam na ganito na pala yung nangyari dito. Naku, sir. Kasalanan ko po to. Pero ikaw kasi! Ano ba itong ginawa mo? Pati ako na hinahamak mo!
Ay, sobrang dumi naman dito.
Ah, sir. Good morning po. Sir, good morning.
Ano ba? Hindi kami hiring. Kahit hiring kami, hindi ka pa rin tatanggapin dito.
Ah, sir, hindi naman po mag-a-apply eh. Ah, sir, baka may bakante pong upuan.
Ang kulit mo eh. Sinabi na, di ba? Ah, teka lang. Alam ko na. Ikaw yung tubero, no? Ikaw yung tinawagan ko kanina.
Ah,
Tara. Doon tayo sa C R. Barado yung C R namin.
ah, sir.
Dadahilan ka pa. Tara na. Salampa-lampa kasi. Halika dito.
Ah, sir, talagang sa akin mo papagawa to?
Ano naman kanino? Sa customer? Nakita mo barado yung C R, oh. Ayusin mo na. May isang customer kasi tumayo dito. Tubo lahat at tinayin niya eh.
Eh, sir, hindi naman po ako tubero eh.
Huwag ka na magkaila. Halata naman sa itsura mo kang tubero eh. Saan yung mga gamit mo? Ayusin mo ha. Pagbalik ko dito, dapat tapos na to. Intindihan mo?
Sige po.
O basta ha, siguraduhin mo na maayos yung pag-asikaso mo sa mga bisita natin dito, sa mga customer natin. Tsaka yung bayad nung kinuha mong tubero. Sinasabi mo, paisnakin mo muna bago mo, ba, bago mo paalisin.
Sige po ma'am. Akong bahala.
Hmm, diba?
Ah, sir, tapos na po ako sa C R.
Tapos na ba? Ayun. Kunin mo na lahat ng mga gamit mo ha. Tsaka mamaya, kakain ka dito.
Ah, S- Sir Jeboy? A- anong tapos na po ako sa C R?
Te- Teka lang, ma'am.
Fra- Francis, ano to?
Ano, Sir J-Boy? Ito yung tubero na tinawag ko kanina.
What the hell? Francis, ano tong ginawa mo? Hindi mo ba siya nakikilala? Yung tuberong sinasabi mo, siya lang naman yung inaantay nating bisita.
Ano? Ano po?
My God, this is so crazy. Ano tong ginawa mo, Francis?
Ma'am, sir, pasensya na po kayo. Hindi ko po kayo napansin. Sa sobrang busy ko po kanina eh.
Naku, sir. Sir, pasensya na po talaga sa nangyari, sir. Hindi ko po alam na ganito na pala yung nangyari dito. Naku, sir. Kasalanan ko po to. Pero ikaw kasi! Ano ba itong ginawa mo? Pati ako na hinahamak mo!
Tama na, Marimar. So, totoo pala na may empleyado akong masama ang ugali. Eh, kaya naman pala walang napunta dito sa restaurant ko eh. Dahil sa'yo.
Eh, sir, pagpasensyahan niyo na po ako. Hindi ko rin po alam na kayo pala yung may-ari ng restaurant. Tsaka ma'am, hindi niyo rin sinabi sa akin na ganyan pala yung tsura ni sir.
Hoy! Bastos ka, ha? Huwag kang magsasalita sa harap ng amo natin ng ganyan! Alam mo, ikaw, noon pa lang, may problema na talaga ako sa'yo, eh. Nang dahil sa'yo, kaya tayo nawawala ng customer dito. Alam mo, hindi ko palalampasin itong nangyari ngayon, ha? Sir, ano pong gagawin natin dito, sir?
Para di na maulit yung ginagawa mo, tatanggalin na kita sa trabaho.
Teka lang, sir. Hindi naman medyo masyado masama yung ginawa ko sa'yo ah.
Oh, ayan, oh.
Napagkamalan lang kita.
Alam mo, ikaw ang kapal na mukha mo, magdadahilan ka pa? Alam mo, umalis ka na!
At sisiguraduhin ko, hindi ka na makakahanap ng trabaho mo. Dahil dyan sa ugali mo.
Sige. Alis ako dito. Pero ibigay niyo yung huling sahod ko.
Talaga? Ang kapal na mukha mo? Alam mo, tigil-tigilan mo nga kami, umalis ka na!
Ito na.
Hmm. Ano yan, ha? Ako, sir, sorry po talaga sa inconvenience na nangyari ngayon, sir. Asahan niyo po, sir, hindi na po talaga ito mauulit, sir. Kukuha po ako ng empleyado na maayos po at may respeto.
Siguraduhin mo ah. Kasi pag naulit pa to, ikaw na tatanggalin ko.
Ay, naku, sir, naman talaga si sir. Sige na po, sir. Ah, ah, para po ma-relax po ulit kayo, ah, ikukuha ko po kayo ng pagkain.
Ah, sige. Sakto, napagod ako sa mag-ayos ng C R eh.
Naku, sir, sorry po talaga. Sige po, sir, doon na po yung ano niyo, table niyo po. Ako na po bahala sa inyo.
Sige.
Good morning po, sir. Ah, Sir J-Boy. Kayo pala yung tumawag sa akin kanina. Pumunta po ako dito para mag-ayos ng C R.
Alam ko. Tamang-tama. Barado yung C R namin eh.
Ay, ay, sir. Ayusin ko yun.
Tignan mo nga naman. Yung napagkamalan mong tubero noon, ganyan na pala magiging buhay mo ngayon. Sa susunod kasi, dapat marunong ka magpakumbaba at huwag mong husgahan ang kapwa.
Opo, sir. Saka, simula nung naging tubero ko, na-realize ko yung mga ginawa ko dati. Ah, pala, sir. Punta na natin yung C R. Ayusin ko na.
Alam mo naman yung C R, di ba? Kung saan mo ako dinala dati.
Ah, opo, sir.
So sige, ayusin mo na.
Sige po.
Feel mo ang bawat eksena.